Hello guys, good evening guys. Atong topic di karon guys is about sa pag-abroad, di ba? Abroad, just one word. Abroad, one word na. Ang sarap pakinggan, di ba? Pag hindi ka pa nakapag-abroad, tapos naririnig mo sa iba na ay, abroad yun si ano, ang dami niyang pera, ang dami niya sigurong ipon. Abroad din yun si ano doon, oh. So, yung sinasabi nila, ang sarap daw sa abroad. Siyempre, dati din naman akong ganyan. Naririnig ko sa iba na ang ganda daw sa abroad. Siyempre, di pa naman natin alam yung buhay ng abroad. Ano ba talagang buhay natin dito sa abroad? Di ba? Hindi natin alam pag hindi pa tayo nakapunta dito. So, minsan, naiinganyo tayo, wala ka mag-abroad na tayo kasi sabi nila maganda dun eh. But, ano ba talaga yung totoo, guys? Masarap ba talaga dito sa abroad? Real talk, guys. Hindi masarap sa abroad, di ba? Pag sinabi nilang <laughs> sarap lang kasi nakangiti tayo sa camera, lagi natin mga post natin sa picture natin is magaganda. But the reality is, ang dami naman nating mga sakripisyo pag mga OFW tayo na hindi naman alam ng pamilya natin, di ba? Kasi pag nagtatanong sila sa atin, laging sagot natin, <laughs> okay lang, di ba? Karelate mo guys, no? <laughs> Laging ang sagot ay okay lang. Pero ang totoo, kinakaya lang naman. Kaya guys, laban lang tayo sa lahat ng OFW, laban.